Ang M G A almendras ay hindi lamang masarap, N G unit puno rin ng M G A, sustansya na nag-aalok ng maraming M G A, benepisyo sa kalusugan para sa katawan ng tao. Narito ang ilan sa M G A pangunahing benepisyo. Kalusugan ng puso. Nagpapababa ng bad cholesterol. Ang M G A almendras ay mayaman sa monounsaturated fats na makakatulong na bawasan ang antas ng low-density lipoprotein, L D L o bad cholesterol. Nagpapapataas ng good cholesterol. Ang M G A ito ay nagtataguyod din ng mas mataas na antas ng high-density lipoprotein, H D L o good cholesterol. Nagpapabuti ng presyon ng dugo. Ang magnesium na matatagpuan sa M G A almendras ay nakakatulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo. Mayaman sa antioxidant. Ang M G A almendras ay naglalaman ng bitamina E, isang antioxidant na tumutulong na maiwasan ang pag-oxidize ng cholesterol, na isang mahalagang hakbang sa pagbuo ng atherosclerosis. Pamamahala ng asukal sa dugo. Nakakatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang mataas na hibla, malusog na taba, at nilalaman ng magnesium sa M G A almendras ay maaring makatulong na kontrolin ang antas ng asukal sa dugo. Nagpapabuti ng insulin sensitivity. Ang magnesium ay gumaganap din ng papel sa pagpapabuti ng pagiging sensitibo sa insulin. Pamamahala ng timbang. Nagpapapabusog. Ang hibla at protina sa M G A almendras ay maaring magpataas ng pakiramdam ng kapunuan na makakatulong sa pamamahala ng timbang sa pamamagitan ng pagpigil sa sobrang pagkain. Kalusugan ng buto. Mahusay na pinagmumulan ng M G A mineral. Ang M G A almendras ay naglalaman ng mahahalagang mineral tulad ng magnesium, phosphorus at calcium na mahalaga para sa kalusugan ng buto. Kalusugan ng utak. Mayaman sa bitamina E. Ang bitamina E sa M G A almendras ay isang antioxidant na maaring makatulong na protektahan ang M G A selula ng utak. Sumusuporta sa cognitive function. Ang M G A malusog na taba sa M G A almendras ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng utak. Iba pang M G A benepisyo. Mataas sa antioxidant? Ang M G A almendras ay puno ng M G A antioxidant na makakatulong na protektahan ang M G A selula mula sa pinsala. Mahusay na pinagmumulan ng hibla. Ang hibla sa M G A almendras ay nagtataguyod ng malusog na pagtunaw. Nagpapabuti ng kalusugan ng balat. Ang bitamina E ay nakakatulong din sa kalusugan ng balat. Mahalagang tandaan na ang M G almendras ay mayaman sa calorie, kaya ang katamtamang pagkonsumo ay susi U, P, A, N G. Makuha ang M G A benepisyo nito nang hindi nagdudulot ng pagtaas ng timbang. Ang isang tipikal na serving ay humigit kumulang isang onsa, twenty-four gramo o M G A thirty-two almendras. Mayroon ka bang iba pang katanungan tungkol sa M G A almendras?